Kulang.
Sakto na yan.
Kuya!
Uy! Uy! Adelina. Alam mo, ikaw, Adelina, habang tumatagal, mas lalo kang gumaganda. Alam mo ba yun?
Naliligo
At doon ka na. Hmm. Alim, alimbong ka pa sa kapatid ko, baka makatikim ka sa akin.
Ano?
Doon ka na!
Oo. Kuya! Ah, pinuslit kita ng pananghalian.
Oo, ano to? Ano, makakatikim na naman ako ng masarap ah.
<laughs>
Ba't di mo kasama si Teresita?
Ay, hindi kasi pinalalabas ng senyore. Bantay sarado. Kaya magpapalamig na muna kami hanggang sa mawala ng init ng ulo ng senyora.
Kawawa naman pala si Teresita kung gano'n. Ano yung amo ko, buwi ka na.
Ah, Mister Tanaka. Uh, good day, sir. Um, my apologies that I am here. I, I bring food to my brother. Um, by the way, sir, how is your son, Hiroshi?
He's doing fine. Excuse me.
Ano yung he is pie? Bihira naman, ilang sagot. Ikaw, kuya, may balita ka ba kay Hiroshi?
Ay.
Aray!
Ikaw nga, tapatin mo nga ako.
Ano?
Hanggang ngayon ba may pagtingin ka pa rin kay Hiroshi? Kaya interesado ka pa rin sa kanya? Adelina naman. Kababae mong tao, ikaw ang naghahabol sa lalaki?
Kuya, ano ka ba? Nagtatanong lang naman ako. Gusto ko lang makibalita. Kung ano-anong iniisip mo, makauwi na nga.
Hindi ka na.
Ha?
バカが、どこ見て歩いてんだ。Ikaw, Pilipino, tawagin mo ang iyong amo. Sabihin mo narito si Wataru.
Magdahan-dahan ka sa iyong pananalita at hindi mo ako tauhan.
Kuya, kuya, baka mapaaway ka na naman. Mister Tanaka! Ah, uh, you have visitor?
渡辺さん。
終わったか。
Parang pamilyar sa akin ng lalaking.
Sarap saktan sa kung sino mang animal yun.
Kuya, gutom ka na, no? Kanino pa mainit ang ulo mo? Kumain ka na nga.
Oh, at ikaw, umuwi ka na. Doon ka na.
Sige na.
Salamat.
重要なものは全部取れたのか。
はい。
あのヤジ馬は誰だ？
大丈夫です。気にしないでください。どうぞあちらへ。
Mahal kong Hiroshi, nawa ay nasa mabuti kang kalagayan. Sa loob ng sampung taong nawala kay napakalaki na ng ipinagbago ng ating lungsod. Baka nga hindi mo na makilala ang Maynila sakali mang magbalik ka. Ang dating bukid kung saan tayo madalas maglaro noong ating kabataan ay naglaho na. Ang bahaging iyon sa Avenida ay tinayuan na ng mga teatro, mga kainan at gusaling pangkomersyo. May pangalawang presidente na rin ang Pilipinas. Si President Manuel Quezon, na nahalal na Pangulo noong nagdaang Nobyembre kinse taong nineteen thirty-five sa ilalim ng gobyernong Commonwealth bilang paghahanda sa aking bansa, sa independensya na ipinangako ng Amerika na kanilang ipagkakaloob raw sa Pilipinas sa darating na taong nineteen forty-six. Sa wakas, gaya ng iyong bansang Japan, ay magiging isang malaya at independyenteng bayan na rin ang Pilipinas. Gaya ng aking dasal para sa aking ama, sana ay magbalik ka na rin, Hiroshi, upang matunghayan mo rin ang marami pang magagandang pagbabago rito sa iyong sinilangang bansa. At upang gaya ni Kuya, ay lagi mo rin kaming makasama. Sana, laging umaasa ang iyong kaibigan, Adelina.
Magandang araw po, Senyora.
Aalis ako. Gagabihin rin ako ng pag-uwi. Ngunit hindi nangangahulugan na muli niyo akong pwedeng takasan ni Teresita. Subukin mo lang hatakin sa mga kalokohan mo ang anak ko. Hindi lang kita papalayasin dito. Lulumpuhin pa kita. Kakaintindihan ba tayo?
Therefore, with profound consciousness of my responsibilities to my countrymen and to my country's cause, I have tonight issued a proclamation that an unlimited national emergency exists and requires the strengthening of our defense to the of our national power
米国はそれ言ってるようで すね。
何をお聞きになってますか？
and authority.
Si Roosevelt, ang presidente ng Amerika, na nagdeklara ng Hijojitai Sengen laban sa banta ng Nazi at Italia.
愚か者め。我々が彼らの手からフィリピンを解放するとも知らずに、米国は我々日本を恐れるべきなんだ。天皇陛下、万歳万歳万歳。